Lumitaw yung pader ng Intramuros. Ayun. Kitang kita na dito. Ayun, may dumadaan ano, excavator. Intramuros. Ayun, pinipinturahan yung mga bintana ng Palacio del Gobernador. Ayun, ha. Welcome back po ulit sa aming channel. Sa ano ulit tayo sa Pasig River Esplanade. Ayan, mag-update tayo dito. Hanggang dun sa may Plaza Mexico at Maestranza. Tingnan natin kung ano na yung mga ginagawa doon. Nandun ang Manila Press Club. Ayan. Ito. Hindi pa rin na uh, uumpisa ang gibain yung dating P L D T building. Tingnan natin yung Ilog Pasig. Ayan. Merong mga basura ngayon pero maganda pa rin yung tubig, kulay ng tubig. Konti pa rin ang mga water hyacinths. Ayan yan ha. Daming may ayaw ng ano nito, ng design ng building. Wala na yung mga ano dito, stalls. Ayan. Tinanggal na. Mga halaman. Mga ano yan, santan. Chamber of Commerce of the Philippine Islands. Since ano po, nineteen oh three. Ang ganda rin. At yung Bureau of Immigration. Dami rin may ayaw dyan sa design. Sa render, meron mga puno. Ayan. Ganito pa rin. Rough finish pa rin dito. Juan Luna Building at El Hogar. Binondo Intramuros Bridge.
Mga bromeliads. Nawala na yung ano niya eh. Yung tingkad ng kulay. Ang ganda. Merong hagdan dyan. Ito, finish. Meron pa rin mga trash bins. Walang mga tambay, mga street dwellers. Ito ang madaling bahayan, yung mga ganyan lugar. Hindi pa naayos dito. Sana maayos na. Ayan. Yung isang poste ng ilaw na nakadikit sa gedli ng on-ramp. Yun. Update natin dito. Guardia Civil. Ayun. Okay na. Nagkaano yan eh. Nagkasira-sira. Yun. Na rin dun, no? Nga lang. Graffiti nga lang dito. Yan. Lalong gumanda, nagkaroon ng mga halaman. Ang ganda. Iba't ibang kulay ng mga halaman ng tinanim. Ayun, hanggang dun na. Ito pa yung mga ilalagay, mga halaman. Ito, meron na. May ilaw na. Sayang hindi pa nila nilagay sa ano talaga, oh. Sa pinaka sahig. Meron pa siyang ano eh, muhon. Ayun, dito na.
Sarap na mamasyal dito sa Plaza Mexico. Yung mga bollard lights. Hindi pa natatanggal yung mga plastic. Kalalagay pa lang nito mga to. Bagong-bago pa. Ayun. Ang laki ng ginanda ng Plaza Mexico. Ang ganda ng ano, sidewalk yun. Ang ganda rin, no? Oh, oh, meron siya design. Saka hindi madulas yung ganyan. Ay. At uh, nandito tayo sa may Jones Bridge. Ayan. Hindi pa naayos tong parte na to. At laging may tubig to. Itong ilalim ng Jones Bridge. Lalo na pag mataas ang tubig ng Ilog Pasig. Yung M M D A. Ganda pa rin ng mga halaman. Hmm. Hindi nalalanta. Yung gigibain. Uh, gagawin ng Magallanes Plaza o Plaza Magallanes. Hmm, merong ordinance ng Maynila. Oh. Noise Regulation Ordinance in Manila, regulating the use of modified muffler exhaust pipe. Pero nga talagang ano, sobrang lakas ng mga mga tambucho ng ano yan, ng mga motor. Sakit na sa tenga. Yun, wala namang mga graffiti itong ano, gilid ng on-ramp. Ayun. Ayun, ito yung bago.
Hmm. Grabe. Ang laki ng transformation ng ano ng Intramuros at ng Plaza Mexico. Update naman natin sa side ng Muelle de la Industria. Ayan, ayan. Halos ano na, oh. Lalagpas na ng Four Seasons. Doon na. Tinakpan ng ano, ng tarpaulin. Hindi natin makita yung nandun. Hmm. Lumitaw yung pader ng Intramuros. Ayun. Kitang kita na dito. Ayun, may dumadaan ano, excavator. Buo pa yung ano doon, railings. Ayan. Ayan. Doon ang galing. Ayan.
Lalakad na siya dun eh.
Ayun, doon.
Ito sa ay parte ng Muelle de la Industria, hindi pa masyadong maganda yung tubig. Ah, meron na ano, may mga water hyacinths na ulit. Ayan na yung progress sa Pasig River Esplanade. Ayun. Bomanite pala ang tawag dito sa nilalagay ng mga semento. Ayan. Mas ano siya, mas matibay. Ayun. Hanggang doon na. Ang laki ng ginanda ng Plaza Mexico. Dito. Doon din, meron na rin landscape sa likuran. Ayan pa, may ginagawa pa dito. Hmm. Yan. Hindi na lumiliko. Nakagilid. Ayan, mga hagdan. Ano pa kaya ang ano dito, gagawin dito? Dito, yung mga buhangin pa lang. Hmm. Dami nang nailagay. Ito, meron na. Landscape na. Ito solar. Solar lights. Ito na yung ano, ilalagay na mga ilaw. Ayan.
Ito meron ng ano, Carabao grass. Lagyan na. Grabe, magiging pasyalan na talaga to. Ano lang dati to, nakatiwangwang lang to. Laki ng ginanda, no? Wala na yung... May kalsada dati dito, yung Riverside Drive. Wala. Maestranza. Dami na palang nailagay ng mga balustre. Mm-hmm. Haba na na rin. Dito na pinuwesto yung crane. Ayan. Ayan. Naging progress sa Pasig River Esplanade. Uh, yung pinakadulo ng pader ng Fort Santiago, Intramuros. Ayan. Thank you for watching po ulit. Pasensya. Pasok na tayo dito sa Intramuros. Yun, pinipinturahan yung mga bintana ng Palacio del Gobernador. Ayun, ha. Pininturahan ng kulay puti. Mga bintana. Ah, pwedeng gumawa ng ganito. Galing ng Padre Burgos Avenue. Papuntang Rizal Park, ano, sa may Maria Orosa. Ayan, para hindi na tumawid yung mga turista, mga namamasyal. Diba? Tatawid na lang sila doon sa ano, sa may pinaka tulay. Diba pwede? Ayan. Hindi na nila kailangan makipagpatintero sa mga sasakyan. Yan, dyan na lang. At yung mga turista. Papunta Rizal Park. Pwede, no? Bagong pintura rin to. Hmm. Nakalagay the shipping center building.
<laughs>